Ito ay isang haunted house at dahil matapang kami ay papasukin namin yung bahay na yan at huhulihin namin yung multo. So gamit ang mga paranormal equipment ay hahanapin namin yung multo na nagpaparamdam sa bahay na ito. So itong map na to pala ay inspired sa Phasmophobia na game sa Steam and eto ginawan siya ng map dito sa Minecraft at talagang nakaka-amaze kasi sobrang galing ng pagkakagawa nila dito. So lalagay ko na lang yung link sa description kung gusto niyo rin siyang laruin. So wag na natin patagalin and let's go kung handa na kayong matakot. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na kasi naka 30K subscribers na tayo, so thank you!
Here we are. Looks like this is a violent one. There are reports about damage and injuries.
Violent one?
Be careful and don't stay inside for too long.
Akan Joe Chess.
Don't stay. Don't stay.
Violent daw guys, ingat kayo.
Saan?
Yan guys.
Wala mo, dito ko sa kanya. Sa basement. Sa basement siguro.
Saan banda?
Basement o tara. O level 1.
Sabihin mo Jason kung saan banda.
Level 1 guys, level 1.
Basement, oy!
Saan?
Oo nga, oh, nagpe-freeze nga.
Usok, may usok na. Usok kayo.
Huwag mong itapon yun! Kunin mo yun! <laughs> Itapon yung EMF.
Dito.
Takot ako eh.
<coughs>
EMF. Tayo.
Documentation.
Dito ba banda? Ay, sa baba?
Sa basement, sa basement.
Nasa baba. Nasa baba.
Oh. Level 2.
Halika Gray, halika Gray, halika Gray.
Level 2.
Dito?
Level 2 siya guys.
Dito sa loob Gray, try mo. Oo nga no, nagdadrop nga
Oh, wala.
Uy, may umusok oh.
yung temperature.
Tumutot, tumutot, tumutot guys. Natatay ito dito.
<laughs>
Tigilan mo nga yan, Gray. Ang bantot na ng video natin.
Gago ka ba, Gray? Gagagago to si Gray. <laughs>
<laughs> Naka-video ka ba? Sorry na.
Naka-record kanina pa ako naka-record, bro.
<laughs> Sorry. Sorry. Niloko si Jason.
31 minutes na nga yung recording, oh.
Wala guys, wala dito multo. Level 4.
Uy, gagi nagan.
Naghan? Ano pa yun?
Hindi.
Hindi. Nakarinig akong footstep oh.
Level 1. Balik, balik.
Ayan yun.
Level 4 kanina.
Saan yun? Dito. Dito yata, Gray, oh.
Dito. Hindi. Dito, 4. Dito.
Dito siya eh.
Dito.
Nagfi-flicker yung flashlight.
Panglag.
Wala.
Hindi man. Wala na. Ayun na, doon siya.
Lipat nga natin yung fingerprint.
Dito, dito siya nag-ano kanina, guys.
O yung fingerprint dito.
May quest ako.
Dito.
Nagfi-flicker ulit yung flashlight. Asan yung camera natin?
Nasa photo camera.
Teka, hindi ko makuha.
Gray, EMF lang. EMF ka lang, Gray. Useless yan.
Saan? Some part.
Dito, dito. Ayan, yan. Dito, dito. Nakaharap dyan sa kwarto.
Dito ko nilasik eh. Oh, level 4.
Hala, hala, hala. Andun siya. Picturean mo nga, Gray. Gray. Hindi mo nakita.
Bye-bye.
Ayan, oh.
Wala.
Nasa loob. Nasa loob. Ng kwarto. Nandito.
Ayun siya oh. Ayun na maghan.
Hindi ko siya kita. Wala.
Wala. Wala na.
Wala na.
Hindi mo nakita. Sayang naman yun.
Nag-take ako, wala naman eh.
Diyan ka ba nagpicture?
Eh, sa TikTok. Sino nagsabi?
Ano yan? Uy! Ghost orb! Nakita ko!
Ghost orbs. Ghost orbs.
Teka, teka.
May ghost orbs.
Isang evidence na lang.
Ano na ba meron?
Freezing.
Ayaw niya sumagot sa ano.
Ayun, nakikita rin dito yung ghost orb. Buti namin camera. Pasok ka nga dun, Gray, sa kwarto.
Level
Lipat niyo yung ano, fingerprint.
Hawakan mo yung EMF.
Jason, di ko makita, Jason.
wala.
EMF, hawakan.
Nasaan?
Wala.
Di ko makita yung ghost orb.
So guys, ako yung nagbibideo. Ay, yun.
Oh, hell no!
Yun. Ay, pusang gala! Aray ko!
Hello!
Ah!
Hello! Hello! Naghunt! Naghunt! Naghunt!
<laughs> Nasa likod ni Gray.
Patay. Okay. So, tahimik na lang tayo.
Off mic, off mic, off mic.
Nasa likod ni Gray. <laughs>
Wala na si Gray.
Okay na, wala na.
Oh my gosh.
Wala na rin yung hunt.
Isa na lang, isang evidence na lang.
Ay, naghunt.
Ano, nag-hunt na naman.
Uy, nag-hunt.
Oo.
Shit. Ay na, wala.
Nag-left.
Uy,
Ay, hindi.
Ay, sige. Kita mo?
Guys, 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 guys. Asan ba kayo? Iniwan niyo ko sa loob.
Kuya, sa loob din ako.
Anong monster? Hindi yung monster titignan mo, Jason. Yung ghost orb.
Okay na ako.
Yung ano lang naman, lipad-lipad na color white.
Ay, pwede na lumabas.
Kita mo?
Yan yung ghost orb. Nag-hunt, nag-hunt, Sham, nag-hunt.
Yung parang,
Shit.
Tara, tara, Sham, tara, Sham.
Busy pala sila.
Tagsarado to.
Teka, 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 teka. Ano, nag-hunt?
oh,
Oy! Gagi ko.
Gagi, gagi, gagi. Takbo, takbo, takbo. Susundan niya ba ako? Ano, nakita niya ako? Gagi, nakita niya ako. No, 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 no. No, you don't. Oh, muntik na ako, guys. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko.
okay na?
Sayang.
Okay na ba?
Okay na, okay na.
Oh.
Sham, tingnan natin ano, kung may ghost writing ba.
Ay naman niya.
Notice tayo, ilawan mo ako. Kasi nira yung electricity.
Ay, iniwan niyo pala.
Tingnan natin kung may ghost writing ba. Wala. Ay!
Oy, ghost writing, ghost writing, ghost writing.
Meron! Meron!
Okay, GG's, GG's.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. We're leaving, we're leaving.
Good game. Good game, good game, good game, good game.
Bye-bye!
Wala na ganun pa, putik ka.
Ano, nag-hunt?
<laughs>
Gagi!
Wala. Gag.
Uy, select niya na, uy. Ako na, ako na.
I-select niya na. Ghost orb, freezing, tsaka ano. Ghost writing. Wala na ba?
Meron pa.
Si Sean pala.
Gagi, meron pa.
Ayaw mag-select. Oh, non-select. Selecting.
Alam na ni Jason yan. Nasasabi na natin. Freezing, ghost orb, ghost writing.
Okay, nawala eh. Freezing also lang.
Okay na, okay na, okay na.
Oy, ba't DOTS?
Walang dito.
Ano yan? Huwag mo na galawin. Isa lang, isa lang magano ng evidence book.
Ayan oh.
Ayan eh.
Okay na, ghost writing, freezing.
Tara na, tara na. Ano ito ba si Gray?
Oh, may nalutang oh. Nandito siya.
<laughs>
Tara na, tara na.
Sige, tapos na.
Si Gray nagpapara. 5% na lang pala sanity natin.
Okay, GG's.
Grabe, galing natin guys. Kaya nang kita natin, magano tayo?
Ah, kaya sinacrifice niyo ako. <chuckles>
Okay lang, Gray.
Magano na tayo guys, magtayo na tayong kumpanya, gaya ng Ghostbusters.
Necessary sacrifice yun.